Minsang kinagigiliwan, ngayoy tinatalikuran. Sa video natin ito, pag-uusapan natin ang pagbagsak ng mga dating viral content creators, mga personalidad na nilamon ng kasikatan, nilunod ng yabang at ngayoy nagdurusa sa sarili nilang ginagawa. Pero bago tayo magpatuloy, kung ngayon pa kayo napunta dito sa ating channel, mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell. Una sa ating listahan, Awit Gamer. Si Ken Kenneth Cruz, o mas kilala sa tawag na Awit Cruz o Awit Gamer, ay kilalang content creator na sumikat sa pamamagitan ng kanyang mga funny gaming reaction videos, awit memes, at madalas ay over-the-top na commentary habang siya ay naglalaro ng mobile games gaya ng Mobile Legends. Sa kasagsagan ng kanyang kasikatan, milyon-milyon ang views at libo-libo ang reactions at shares ng bawat upload niya. May mga merch pa siyang inilabas noon gaya ng t-shirt na may awit sa'yo pre-print. Nakapasok siya sa eksena noong pandemic kung saan maraming kabataan ang nakatutok online 24/7. Ang paraan niya ng pagbanggit ng awit ay naging viral trademark. Si Awit ay kapatid ng sikat rin na content creator na si Whamos Cruz. Si Awit ay kumita ng milyones dahil sa kanyang popularity sa social media. May pagkakataon pa na pinakita niya ang kanyang pera sa publiko. Nakabili siya ng mga luxury cars at nakapagpatayo ng magandang bahay na tinatawag niyang Awit Mansion. Unang binulgar ni Makagago ang paghihirap ni Awit matapos na in-expose ito ang pagkalubog niya sa utang sa mga kasamahan ring content creators. Sa isang video ay kinumpirma rin ni Awit na totoo ang mga pinagsasabi ni Makagago. Natalo umano siya na mahigit 69 million pesos sa kasino at naibenta niya ang kanyang mansion, pati na rin ang lahat ng kanyang mga sasakyan. Isa pa sa mga isiniwalat niya ay nagkaroon pa umano siya ng utang sa mga kakilala niya. Lubos niya namang pinagsisisihan ang lahat, kaya isa rin sa dahilan ang pagtigil niya sa pagpupromote. Isa pa umano sa masakit sa kanya ay ang talikuran umano siya ng kanyang mga kaibigan sa panahon na walang-wala na siya. Bilang panimula naman sa kanyang pagbagsak, si Awit Cruz ngayon ay nagbebenta ng bagoong sa kanyang social media. Xander Ford. Noong 2015, sumikat si Marlou Arizala bilang miyembro ng boy band parody group na Hast 5. Kilala siya noon sa kanyang awkward looks, bulol magsalita at kakaibang confidence. Viral sa Facebook at YouTube dahil sa nakakatawa niyang itsura at kilos. Pero sa totoo lang, madalas ay ginagawang katatawanan at binubuli online. Noong 2017, bigla siyang naging headline matapos i-anunsyo na siya ay magpaparitoke. Sa tulong na rin ng isang cosmetic clinic, nagpapaayos siya ng ilong, baba, ngipin at balat. Pagkalipas ng operasyon, ipinakilala niya ang sarili bilang Xander Ford, Bagong anyo, bagong pangalan at bagong personalidad. Ilang araw lang matapos ang kanyang transformation, lumabas ang mga reklamo na siya raw ay lumaki agad ang ulo. Ang dating kawawa na binubuli ay naging abang arugante ayon sa mga tao. Bumagsak ang suporta ng publiko, nawalan siya ng endorsement at bookings dahil nga toxic na ang image niya sa media. Sinubukan niyang maging vlogger, tiktoker, singer at content creator pero walang tumagal, walang solid fan base dahil karamihan ng viewers ay nanonood lang para laitin o asarin siya. Lumamlam ang spotlight habang ang ibang content creators ay lumalakas. Ngayon, maraming nagsabi na unti-unti daw bumabalik ang dating mukha nito, yung Marlou Arizala, dahil sa wala ng pang-maintenance. May video pa siya na humihingi ng sponsor para sa pagsasaayos ng kanyang ngipin. Nabanggit niya rin minsan sa Facebook Live na nahihirapan na siyang kumita. Umabot pa sa punto na nanghihingi ng tulong sa fans at nagbibigay ng GCash number para sa donasyon. May mga post din siya na tila nagpaparinig ng depresyon at pagkalungkot sa nangyari sa kanya. Diwata. Si Diwata o Deo Balbuena ay sumikat noong 2022 hanggang 2023. Si Diwata ang isa sa pinaka-viral na street food personality sa social media. Pinipilahan ang kanyang paresan, hindi lang para kumain, kundi para makipag-selfie at magpa-feature sa vlog. Halos lahat ng bumisita sa kanya ay may sariling motibo para makakuha ng views gamit ang pangalan ni Diwata. Pero habang siya ay sumisikat, unti-unti ring lumalabas ang mga isyu. Isa na ang kanyang masamang ugali at ang pagiging arugante nito. Maraming dating supporter at vlogger ang nagsabi na lumaki ang ulo ni Diwata. Naging masungit daw ito off-cam at minsan ay hindi raw consistent sa pakikitungo sa mga bumibisita. May ilan pang vloggers ang naglabas ng reklamo na hindi sila pinapansin o pinahiya. Para sa ilang netizens at dating fans, karma daw ito sa umano'y lumalaking ulo at pagiging fame hungry. Maraming nagsabing naging ingrato si Diwata sa mga vlogger na tumutulong sa kanyang pagsikat. Ibang-iba na ang kasikatan ni Diwata. Bagamat kilala pa rin siya, hindi na tulad ng dati ang kanyang kasikatan. Aktibo pa rin naman si Diwata sa kanyang social media pero hindi tulad noon na milyon-milyon ang nanonood sa kanya. Sa mundong mabilis ang sirkulasyon ng content, ang kasikatan ay parang bula, pwedeng mawala sa isang iglap. Kaya sa huli, hindi views o likes ang magtatagal, kundi ang tamang pag-uugali at respeto sa mga taong tumulong sa iyo. Anong reaksyon ninyo dito sa ating video? I-comment yan sa ating comment section. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel sa Showbizcaster. Maraming salamat po.